Hello, hello mga katigangers. Ito ang masarap. Ah, naangtit nga bugoong alamang. <laughs> Na may ano may may luya na maraming luya at saka kalamansi. Ito ang pagsasawsawan ko ng ano, yung binili namin kahapon na rotisserie chicken at saka yung crabs na kakainin ko. Ito, masarap ito. <laughs> Miss ko na ito. Itong bagoong. At saka pwede rin i-ano yung yung linagang ka, ano, ano parang yan, <laughs> saging. Kaya lang hindi hindi ako fan ng ano ng saging na i idadaramudom diyan. Ang idinadaramudom ko diyan yung lechon manok, rotisserie chicken at saka yung itong ano itong crabs ko. Sinabaw yung ano pinaglutuan ko ng anong crabs, sinabaw ko rin ayon. <laughs> Miss ko ito talaga. Kasi ang lagi kong inuulam, uh, isdang ano, bagoong. Kasi bigyan ako ng ano ng ng katrabaho ko ng bagoong na ang ganda ng pagka pagka ano pagka pagkagawa ito. Kaya ito ang ano, sabi ko, huwag kayong mag, huwag niyong gagawing ano. Ayan. Huwag niyong gag, huwag niyong pambubugoong. Sawsawan ko lang yan, sabi ko. Ito. Ito lagi kong inaano, uh, nilalagyan ng ano ng kalamansi. Ito na, na ano na nakalimutan na ito, kaya lang ngayon sabi ko sige, subukan ko rin kasi na-miss ko na rin yung ano alamang na bagoong na may may maraming kalamansi. Okay, okay. Kain na tayo. Yung anak ko naman, uh, puro mga tira-tira ang ano namin, ang pagkain namin. Sabitche yung isa, may sabitche ako. Pinainit ko sabitche yon. May ano, may plastic pa, at saka ito. Kasama yung ulam ko. Kasi dito ako kumakain sa ano, harapan ng, harapan ng T V. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Yung mga tira-tira, banatan na. <laughs> Banatan na yung mga tira-tira. <laughs> Marami pa dyan. Okay, okay. Tapon na naman yung iba pag ano, hindi natin kainin. Okay, okay. Bye-bye mga katigangs. Habang kumakain, nanonood ng T V. Okay, okay. Bye-bye.